Mga tol, Kuya Marvz back. Ngayon may sasagutin tayong tanong galing sa solid followers natin at nag-comment siya sa mga post natin. Ang sabi niya kung paano daw ako nakapasok sa national team. Medyo mahaba-haba to pero kuha lang tayo ng konting video para sa kung paano ako nakapasok sa national team. Eh, nag-start talaga ako ng boxing, mga tol, is 2009. And then nakapasok ako sa national team is 2014. So before ako nakapasok ng national team is may team pa talaga ako sa probinsya namin. Unang team na sinasalihan ko is yung sa lugar namin mismo kasi nag-open yun ng boxing sa lugar namin at sumali ako. Yun yung unang team ko. 2009 talaga ako nag-start. Pagka 2010, mga tol, is nakuha ko ng Miss Or Team. So pangalawang ano ko na yun, pangalawang team. Kasi medyo naglalaban kasi dati yung probinsya namin at may mga tournament sa amin na maraming sumasali pag sa Miss Oriental na o Miss Or Team. May dumadayo sa amin at naglaban-laban kami doon. And then nakuha ko ng Miss Or Team. Parang national team na din yun doon sa probinsya namin kasi lahat ng nakukuha o nare-recruit nila is doon na mag-i-stay sa Miss Or Team bago ako nalipat sa national team. And then 2010, naglaro na ako ng mga National Open, mga ganyan, naka-gold ako. At mga Philippine National Game, naging bronze tayo. At itong Pacman Cup at nag-gold tayo doon. Kaya na-scout tayo na national team 2014 at kinuha nila ako dito sa national team. Pero bago yun, sinabihan ako 2012 na kukunin ako ng national team. Pero naghintay ako ng 2 years kasi hindi talaga ako nakuha agad dahil hinanapan pa ako ng performance ko ng mga national coach. Kaya naglaro ako noon ng National Open sa Cagayan 2012, 13, mga ganun siguro. At naka-gold ako. And then naglaro ako ulit ng Pacman Cup at naka-gold din ako doon. Kaya kinuha ako ng national team pero elite na. Nag-i-18 na ako noon 2014. Yun yung ano sa akin. So hindi talaga ako dumaan sa youth and juniors. Kung nakuha ako ng 2012 pa is siguro youth pa ako noon or juniors. Kaya nakalaro sana ako noon. Pero hindi na ako nakuha eh kasi hinanapan pa nga ako ng performance ko. Kaya naglaro pa ako hanggang 2014. So nakuha ako talaga, mga tol, is 2014 elite na. So, di ba? Biruin mo elite. Kasi kadalasan kinukuha talaga ng mga dito is yung mga bata o mga naglalaro ng mga larong pambansa o di kaya mga batang Pinoy kasi dyan sila kumukuha talaga. Yun yung pinaka-main talaga sa mga kasi bata pa, tinitrain na hanggang sa mag-senior. Eh ako, mga tol, is nakuha ako eh, overage na sa mga juniors o mga youth. Kaya 18 na kasi ako eh. After 2 months akong nag-training sa youth and juniors, lumipat na ako sa senior. 2012, Ako sinabihan na kukunin pero 2014 tayo kinuha. So mahaba-haba, malayo talaga. Almost 2 years kasi kung nag-decide din ako na mag-pro dati is matagal na din sana kasi may nag-offer na sa akin pero hindi ko inano kasi gusto ko pong maranasan yung national team at maging member ng national team kasi pangarap ko din yan dati. At na-open ko din to sa video na yung magagandang mga suot nila ng mga national team na pumunta sa MisOr team dati is nainggit ako. Kaya sabi ko sana magiging isa din ako sa national team. Kaya ayun, pinangarap ko na maging isa sa national team. At ito ngayon, sa awa ng Diyos, nakapunta tayo at almost dekada na tayo dito sa national team. Kaya big thanks at saka siyempre, eh, hindi naman tayo ibibigay sa buong Maykapal kung hindi natin pinaghirapan at pinagtatrabuhuan. Kasi siya naman yung nakakita sa pinaghirapan natin, di ba? Kaya ayun, sa mga natatanong sa akin, siyempre mahaba talaga to. Kung ikikwento ko lahat, eh, di ko alam kung ilang <laughs> minutes o ilang ano natin makukuha yung papaliwanag ko. Pero at least na-share ko yung kung paano ako naging national team o paano ako nakapasok sa national team. So ayun, sana makakuha kayo ng idea sa mga vlog ko, sa mga videos ko at sa video na to. So pa-share na lang mga tol at pa-like sa aking video at pa-comment na din dyan sa comment section. Maraming salamat.